Paano kaya ito? Sobrang ang dilim, oh. Nasa kalsada tayo. Pauwi na po tayo, mga ka-BJ. Oh, mga ka-BJ. Tingnan ninyo po. So, pauwi na sana tayo, mga ka-BJ. So, problema lang, sa sobra po ng fog, sa sobra po ang usok. Oh, ito. So, ito po ang usok, mga ka-BJ. So, pahinto po muna tayo dahil sa delikado po. Wala po tayong makikita dito sa kalsada po, mga ka-BJ. Sobra po dilim. Ayan o, tingnan ninyo, mga ka-BJ. So, palagpasin po muna na ito sandali. So, andito po tayo sa bundok. Sa boundary po tayo ng Nueva Vizcaya at saka Pangasinan. Mataas ng bundok na po ito, mga ka-BJ. Dito po tayo nag-vlog. Ayan. Puros kaulapan na po. Nasa taas ng ulap. Parang bagyo din po ito, mga ka-BJ. Sa taas ng bundok na, para din po tayo na umakyat sa bagyo. Sorry. Ayan. Pamamaya pa po tayo alis, mga ka-BJ. Hindi po natin kasanayan itong lugar na ito. Yung kalsada rito, sobrang taas. Grabe. So, kaya pa mamaya. Napakadilim eh. Ayan. So, mamaya wala, tapos balik, wala, balik, wala, balik. So, itong problema, tingnan ninyo. Tingnan ninyo, mga ka-BJ. So, ito na naman. Marami po yung mga motor dito. So, nagsiuwian na rin. Ang bibilis magpapatakbo. Siyempre, mga taga rito yan. Alam nila po, kabisado nila yung kalsada. Sa kalsada na po sila nagda-drive sa mga ganyan. Hindi po natin makikita yun. So, kung kailan na po nasa tabi natin, saka na po sila nakikita natin. Pag medyo malayo po, hindi siya sobrang dilim, mga ka-BJ. Napakadilim eh. Yan. Try, try natin. Subukan po natin, ikot-ikot tayo. Ayan po yung ano, sasakyan. Ayan, dito rin natin makita. Dito po sa likod natin, ayan. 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 Yan po nagpapatunay talaga. <laughs> Napakadilim dito. Sa taas ng bundok. Ayan na po, mga ka-BJ. So, naabutan tayo ng Ulap dito sa bundok, mga ka-BJ. Naabutan po tayo ng ulap dito sa bundok. So kaya pamamaya na lang po tayo. Tingnan muna natin ito. So ang problema dito, kung hanggang mamayang gabi ito kasi mag alas 4 na. Mas lalo pa dilim, mas lalo pa ito wala na, mas lalo pa ito madilim na, mga ka-BJ. Tinitingnan natin po mga 5 minutes. After 5 minutes, tingnan natin kung medyo maganda na, okay na tayo. Maganda o hindi. May pagbabago o hindi. Alis tayo.
So, ayun po mga ka-BJ, yung oras na yan, hinihintay ko pa rin po kung kailan maalis yung fog. So, mukhang madilim pa rin po, mga ka-BJ. <laughs> Kako talaga mukhang wala na kakong pag-asa yan na liliwanag dahil sa itsura po, mga ka-BJ. At paggabi na po yan, mga ka-BJ. So, yan. Bigla po lumiwanag. So, ayan na po. Pinaandar ko na po ang motor ko dyan. Sinamantala ko na po yan, mga ka-BJ, habang lumiwanag. So, yun. Pinaalis ko na. Umalis na po ako, mga ka-BJ. At pinaburot ko na po yung motor ko dyan habang kako may ano na, may liwanag na po, mga ka-BJ. So, habang pinatakbo ko po, mga ka-BJ, kaalis ko lang ngayon, nakikita ko na naman po yung kapaligiran. Medyo nagbabadya naman po, <laughs> mga ka-BJ, ang ano, ang mga fog. So, nasa taas po tayo talaga ng bundok. Napakataas po talaga ang bundok dito po sa may Barangay Malico, Nueva Vizcaya. Boundary na po ito ng Nueva Vizcaya at saka Pangasinan po yung mga ka-BJ. So, pagbaba lang po natin dyan, Pangasinan na po yung mga ka-BJ. Po kalayo ng takbo natin, nakikita ko naman po dyan, mga ka-BJ. Ayan naman po, nagbabadya naman po, mga ka-BJ, yung fog. So ayan, medyo papasok naman po tayo sa fog po, mga ka-BJ. Ayan, nasa fog naman po ako dyan, mga ka-BJ. So sige lang, kako tuloy-tuloy ko na lang takbo ko dyan po, mga ka-BJ. And then huminto po ako dyan. Huminto po ako dyan sandali at pinahazard ko po yung sasakyan ko dahil yung kahit po yung mga four wheels nakahazard po sila, naka-headlight. So tingnan ninyo po, napakadilim dyan, oh. Napakadilim po dyan sa kalangitan po, mga ka-BJ. So ayan, inayos ko po yung headlight ko at saka fog ko. So ayan, at pinatakbo ko na rin po dyan yung motor ko para kako hindi na po ako abutin ng gabi dyan. So delikado kako pag abutin pa ako ng gabi dyan, ganito po, kakapal pa ng fog. So delikado at hindi ko po talaga kabisado yung kalsada na yan. First time ko pupunta dyan, mga ka-BJ.
Charge to experience, eka nga nila, mga ka-BJ. Mangangapa po tayo dyan dahil sa kapal po ng ulap, mga ka-BJ. So kaya sige lang, tuloy-tuloy lang po, mga ka-BJ, para ma-experience ko po dyan. Kaya kako para ma-experience ko lang po kako na tumatakbo po sa kakapalan ng usok dito po sa bundok na ito. So hindi natin ma-experience pagka hindi po natin tinutuloy po ang takbo natin, mga ka-BJ. So masarap talaga mag-adventure dyan. So sa ano po yan, bali sa Barangay Malico, mga ka-BJ, Nueva Vizcaya. Boundary po yan ng Nueva Vizcaya at saka Pangasinan po yan, mga ka-BJ. So napakasarap talaga, promise. Masarap talaga mag-adventure dyan. Masarap talaga siguro dyan pagka panahon ng summer na hindi gaano maulap dyan. Pero ang sabi po nila dyan, kahit daw po summer dyan, maulap din daw po dyan, mga ka-BJ. Wala daw po pinipiling buwan dyan. Talagang ganyan daw po. Kasi nasa pakataas talaga dyan ang ano dyan. Napakataas ng bundok dyan, mga ka-BJ. Sobra talaga kako talaga. Sarap dito kako mag-adventure. So masarap po balik-balikan dyan. So hindi po ako nakarating sa boundary ng ano, ng Pangasinan. Hanggang ano lang po ako diyan, hanggang Barangay Malico lang po ako diyan ng Nueva Vizcaya. So medyo alas 4 na po mahigit, paggabi na rin po, and then masyado pa po mapag, mga ka-BJ. So kaya po napagdesisyonan ko kako babalik na lang ako. At mahirap na pag-abutin ng gabi and then mapag pa po, mga ka-BJ. So kaya't aire, bumalik na po ako dyan, mga ka-BJ, sa Nueva Ecija. So mga ka-BJ, hanggang dito na lang po ang vlog ko. So taos puso po ako nagpapasalamat sa mga suporta po ninyo lahat sa akin. God bless. Mabuhay po tayo lahat, mga Pilipino. So ito po ang inyong abang lingkod, ka-BJ.